Pangalan mo?
Juanita de la Cruz na Matanik Tabing.
So, saan na po kayo ngayon lilipat?
Eh, yan nga po ang isang ano namin, problema.
Pero nakiusap po ba kayo sa kanila na wag muna kayong paalisin habang di pa kayo nakakahanap ng tirahan?
Hindi po, gobyerno na kasi, na, kasi naghiring-hiring po kami dyan eh. Kumbaga sa ano, parang nadesisyon na ng korte na papaalisin na kami sa sarili nga nila, lupa nila, yun ang sabi nila. Voluntaryo kami umalis, kaya lang kami, naghihintay kami ng tulong sa kahit na sa mayor. At saka sabi nga nila, nung huling interview kami dito, uh, meron nga daw kami na ano sa S W D.
Ilang taon na po ba si Lola?
seventy-eight.
May mga anak po ba kayo?
Meron naman po, kaya lang ang edad ko na dyan sa barangay na yan, fifty-six taon na ako dyan.
Opo. Mm-hmm. Ano po bang gagawin doon sa lote na yon?
Hindi ko po alam kung anong gagawin nila sa lote nila. Bahala na po sila kung ano.
Apo.
Diba?
Ano yun, nanay? Na, pati ako naiyak sa'yo. <laughs> Iyak na iyak, pati tuloy ako naiiyak kay nanay.
Nanang, Castor. Kasoy na, mother. Diba di imbaga ni Sheriff J na ano, no, no maited J ayuda yon, tapos ipakiusap ko na lang. Kasi November talaga ang nga ano, demolish kasi ang Pasko. So hanggang October katapusan, alam mo sa inyo ang ano, sa gamit yun. Talaga, kasta, nalapasan mo ti meeting, hindi pa naaramid tayo ti ano.
Eleksyon ba naman? Mayor, di handa oras mo January mo ito ah, patalawon na kami ta. Voluntaryo kami.
Di, di bale ta ano nabayad kayo tapos kaanakan nyo, magsig mausap dan natin.
Ay kindaga,
Kaanakan mo.
kaanakan nyo.
Baka yung pagpapayag ng house.
Ah, talaga nga, basta awan nga rin di maaramid.
Ang kamag-anak nyo rin yung may-ari.
Kasi ano, kay samot nga
Ah.
Na magandang lugar na malapit sa bayan.
Tayo tayo isuna ti mag-ikat. Di mas mayat nga si kayo tamapili yung ang amin mga pakinabangan.
Sungarap mo nga voluntaryo kami ng umikaton para awan gulo.
Adan ti ano, adan ti ano, order.
Nag-iba naman yung isip.
Isip niya.
Ito naman ay fifteen million isang hektarya.
Na audio mo tanya. Nya.
Niya ako.
Uray tano next year no adong tapanan ti pondo tayo di paraparo. Di ba, Mayor?
Pwede.
Naiiyak ako sa inyo.
Mag-ano ka?
No, next year, oh,
Ng resolution doon sa Sanggunian.
Ah.
At sa Sanggunian, additional na financial assi- additional financial assistance
Pwede, pwede.
Kasi five thousand.
sa naibigay natin five thousand.
Pwede po ba sumulat kayo? Sa Sangguniang Bayan?
Uy, no.
No, sumulat kayo, nakalista po lahat ng pangalan nyo doon na humingi pa kayo ng karagdagan tulong po sa pamahalaang bayan ng Guimba.
Tulong. Ah, i-address niyo sa Sangguniang Bayan.
Para doon po sa susunod na mahihilingin ni Mayor na assistance in
Madagdagan.
Crisis situation.
In crisis situation. Ipra-priority po namin kayo doon.
Madadagdagan pa rin yung lima libo.
Gumawa kayo ng ano,
Di ba?
Na po.
resolution.
Oo, resolution.
Ayan o, kita ni ano.
Sa Lunes, sa Lunes.
Lunes.
Isura, surat na kayo to.
Sa Lunes, gawan natin ang dagdag kasi alam mo
Oo.
Uray sa akon ti agaramid jay letter, tas pirma kayo.
nakapos yung budget.
Jay request yo.
Lunes.
Hindi na agpirma
Yeah.
May listahan ba sa'yo?
kayo. Meron po.
Meron.
May listahan na yan. Ikaw na lang gumawa ng sulat.
Opo, ako na po. I, ano ko na po.
Uh, asking, appealing for additional for the following beneficiaries who were, whose houses were demolished.
Opo, sa kanila.
Yun ang ano mo.
Please.
Para ikaw na lang gumawa, para hindi na sila, hindi na sila maistorbo.
Pero, day, ah, ay, kakabsat. Kakabsat ah, talagang ano, baka until October rin ah, start dan.
Siya nang gagawa.
Tara, ta, awanan talaga marami tayo na niya.
Ilan ba lahat sila?
Sige. At ito na po yung ating naging usapan kung nagkaroon po tayo ng conference with the National Housing Authority and yung pong doon sa R T C. Ito po yung sinabi na talagang uh, parte po ng pagtulong namin sa sa programa ng National Housing ay kailangan may counterpart po yung L G U natin, which is yung munisipyo po natin. Ngayon po, ito na po yung uh, napag-usapan natin during the meeting na maliit po na pinansyal na tulong ng ating munisipyo sa pangunguna po siyempre ng ating mayor at siyempre ng ating uh, Sangguniang Bayan at ang ating Vice, uh, Vice Mayor po na si uh, kagalang-galang Honorable uh, Ma'am Beltran. So ito na po yung five thousand, ipagdamot niyo po yung uh, binibigay ng ating munisipyo. So part po ito ng ating documentation kasi po kailangan ito sa ating report. Yan na po yung ano, kung sino nandito.
Di pabilahin natin dito.
Opo.
Tayo po rito sa harapan.
Yung documentation po kasi.